Hi everyone! Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat. Ako si Lerma Novales Sarmiento at ang topic ko ngayong araw na to ay Armageddon. Bongbong Marcos, may katapusan ang kataas at kayabangan mo sa ESPIRITU SANTO. Ipinahayag ni Jesus na templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan ng tao at ang tao ay hindi nabubuhay para sa ating sarili lamang. Ang katotohanan, ang Espiritu ng ESPIRITU SANTO ang siyang nagbibigay ng buhay sa ating mga tao kung kaya tayo umiiral at naglalakbay dito sa mundo. At ang katotohanan, ang katawan na walang espiritu ay patay. Kaya hinihikayat ni Jesus na ating parangalan ang Diyos sa ating katawan. Ang katawan ni Jesus ay templo ng ESPIRITU SANTO, ang katawan ko ay templo ng ESPIRITU SANTO, at ang katawan ng buong sangkatauhan ay templo ng ESPIRITU SANTO. At ang ESPIRITU SANTO lang ang siyang Diyos na siyang Amang Espiritual na nagsugo kay Jesus, ang siyang umiiral dito sa mundo na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao kung kaya tayo ay nabubuhay. At sa oras na umalis na ang Espiritu ng ESPIRITU SANTO sa ating katawan, kasama ang ating kaluluwa na siyang buhay at Espiritu na tinanggap natin sa Espiritu ng ESPIRITU SANTO, tayong mga tao ay mamamatay at lilisan dito sa mundo. At sinabi ni Jesus na hindi lahat ng tumatawag sa Kanya ng Diyos, Diyos ay maliligtas, kundi yaon lamang nagsasagawa ng kautusan ng Ama sa langit. Ang ESPIRITU SANTO na hindi natin nakikita ng Ama ay ang siyang totoong Amang Espiritual na nasa langit na siyang nagsugo kay Jesus para magbinyag sa pangalan ng ESPIRITU SANTO sa mga tao. Para ipakilala ni Jesus ng ESPIRITU SANTO na nasa katawan niya ay ang siyang totoong kanyang Ama na siyang parati niyang kasama, ang nagbibigay ng buhay sa sarili niya at sa katawan at kaluluwa nating mga tao. At sinabi ni Jesus na may kasalanan na may kapatawaran, ngunit hindi ang lapastanganin mo ang ESPIRITU SANTO. Sinabi ni Jesus na suriin niyo ang bawat espiritu kung ito'y nasa panig ng Diyos. Si Bongbong Marcos, honestly, ay walang maitatago sa ESPIRITU SANTO sapagkat <clears throat> ang kanyang katawan ay templo rin ng ESPIRITU SANTO at ang may pag-aari ng buhay ni Bongbong Marcos ay ang ESPIRITU SANTO rin. Ang ESPIRITU SANTO ay ang Alpha at Omega na siyang lumalang sa ating mga tao. Ang simula at katapusan na nagbigay ng buhay na siya ring aalis sa katawan ng tao kung kaya ang buhay natin sa mundo ibabaw na to ay magwawakas.
Maraming tao ang patay ang kanilang buhay espiritual at hindi nila tinanggap ang ESPIRITU SANTO kay Jesus, kung kaya hindi nila nakikita ang katotohanan na kaya sila nabubuhay at umiiral dito sa mundo ay dahil sa presensya ng Espiritu ng ESPIRITU SANTO. Sinabi ni Jesus na ang aking mga salita ay hindi nagmula sa akin kundi sa Amang nasa akin. Ang katawan ni Jesus ay templo ng ESPIRITU SANTO at si Jesus at ang ESPIRITU SANTO ay parating magkasama. Sinabi ni Jesus na may kasalanan na may kapatawaran, ngunit hindi ang lapastanganin mo ang ESPIRITU SANTO. Ang katawan ni Jesus ay sagradong tahanan at templo ng ESPIRITU SANTO na sinira ng mga paring saserdote na galit na galit noon kay Jesus. Hindi naunawa ng mga paring saserdote na yaon na maging ang kanilang katawan ay templo ng ESPIRITU SANTO at ang may pag-aari ng kanilang buhay ang ESPIRITU SANTO rin. At noong si Jesus ay nakapako sa krus, nanalangin siya sa Diyos Ama, sa ESPIRITU SANTO, at sinabi niya, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nauunawaan ang kanilang ginagawa." Pero sinabi ng Panginoon, ang sino mang sumira sa aking templo ay wawasakin ko rin. Honestly, yung mga pare na nagpapako at nagpapatay kay Jesus, yung mga <clears throat> sundalo ng Romano na nagpahirap at nagparusa kay Jesus, maging ang kanilang katawan ay templo rin ng ESPIRITU SANTO at ang may pag-aari ng kanilang buhay ang ESPIRITU SANTO rin. Honestly, yung mga paring saserdote na nagpapako at nagpapatay kay Jesus at yung mga nagparusa kay Jesus ay mga antikristo na silang lumalapastangan at namumusong sa ESPIRITU SANTO. Honestly, si Jesus ay buhay, Espiritu siya, at kasama siya ng ESPIRITU SANTO. <clears throat> At ang ESPIRITU SANTO ang siyang maghuhukom sa bawat kaluluwa nating mga tao. Alam ng ESPIRITU SANTO kung sino ang kanyang mga tupa na naging kaisa ni Jesus, na sumasampalataya, umiibig, at nagpupuri sa ESPIRITU SANTO na nasa kanilang katawan. Alam ng ESPIRITU SANTO kung sino yung mga ulupong, yung mga bulaang propeta na nagmamataas at nagmamayabang sa kanya, at kung sino yung mga taong traidor at mga ulupong na silang leader dito sa mundo na nagmamataas at nagmamayabang din sa ESPIRITU SANTO. Honestly, si Bongbong Marcos ay isang traidor, ahas at ulupong sa mata ng ESPIRITU SANTO. Hindi nalalaman ni Bongbong Marcos na ang kanyang kataas at kayabangan hindi lang sa kanyang kapwa, Kundi lalo't higit sa ESPIRITU SANTO ay may simula at katapusan. Dahil ang may hawak din ng buhay ni Bongbong Marcos ay ang ESPIRITU SANTO rin. Hindi nalalaman itong si Bongbong Marcos na maging ang katawan ni Tatay Digong, ni Sara Duterte, ay templo rin ng ESPIRITU SANTO. At ang ESPIRITU SANTO ay ang siyang Diyos na umiiral, ang nagbibigay ng buhay sa ating mga tao, ay ang siyang naghuhukom. Hindi nalalaman ni Bongbong Marcos na ang una niyang winalanghiya ay hindi si Tatay Digong, kundi ang ESPIRITU SANTO na siyang Diyos na nagbibigay ng buhay kay Tatay Digong na parating kasama ni Tatay Digong. Tayong lahat mga tao ay mamamatay at lilisan dito sa mundo. Walang tao na nabuhay ng forever dito sa mundo. Alam ng ESPIRITU SANTO kung sino ang leader na may mabuting kaluluwa at kung sino yung leader na may kaluluwa ng sa demonyo, na Judas at traidor. At bilang isang tinawag ng ESPIRITU SANTO na maging tagapagsalita niya, dahil ang aking katawan ay templo ng ESPIRITU SANTO at ang ESPIRITU SANTO na parati kong kasama ang Diyos na aking sinasamba, na aking pinakikilala, ang nagbibigay ng buhay sa akin. Ay siya rin nagbibigay ng buhay kay Bongbong Marcos, maging kay Tatay Digong. At si Tatay Digong ay isang espiritung mandirigma na nasa panig ng ESPIRITU SANTO, na kinakalaban ng demonyo, Judas at traidor na si Bongbong Marcos. Honestly, ang kataas at kayabangan ni Bongbong Marcos ay hanggang dito lang sa lupa. Sa oras na lagutin na ng ESPIRITU SANTO ang kaluluwa sa katawan ni Bongbong Marcos, mamamatay si Bongbong Marcos. At dahil sa kataas at kayabangan niya na ginawa, hindi lang kay Tatay Digong, kundi lalo't higit sa ESPIRITU SANTO na nasa katawan ni Tatay Digong, na siyang Diyos na parating kasama ni Tatay Digong. Ang katawan at kaluluwa ni Bongbong Marcos ay mamamatay, gawa ng kasalanan na ginawa niya sa ESPIRITU SANTO, at ang kanyang kaluluwa ay mahuhulog sa impyerno. Ang mga pangulo o leader na korap, honestly, ay mga ulupong na nasa panig ng demonyo si Satanas na pera ang kanilang sinasamba. Hindi nila sinasamba ang ESPIRITU SANTO na nasa kanilang katawan at hindi rin sila naglalakbay sa Espiritu at katotohanan kung kaya hindi sila naging kaisa ni Jesus. Si Bongbong Marcos, honestly, pag tinanggal ng Holy Spirit ang kaluluwa sa katawan niyan, Namatay yan. Walang puwang ang kaluluwa niyan sa langit. Magbabayad siya ng utang sa ESPIRITU SANTO na siyang Diyos na may pag-aari ng kanyang katawan at kaluluwa dahil isa siyang inutil, demonyo, hudas at traidor na pangulo sa mata ng ESPIRITU SANTO na siyang Diyos na may pag-aari ng kanyang buhay. Ang naghuhukom ay ang ESPIRITU SANTO at hindi ako. Naging tagapagsalita ko ng ESPIRITU SANTO para hubaran ng pagkatao kung sino nga ba talaga si Bongbong Marcos at kung sino si Tatay Digong. Galit si Tatay Digong sa droga dahil maraming kaluluwa ang nagiging zombie na gumagawa ng karahasan at ng kasalanan laban sa kanilang kapwa at laban din sa ESPIRITU SANTO na siyang Diyos na may pag-aari ng ating buhay. Gawa ng droga, maraming mga inosenteng tao ang minomolestya at pinapatay ng walang kalaban-laban dahil uhaw sila sa tawag ng kamunduhan at kalaswaan. Kanilang ginagahasa ang mga inosenteng tao at pinapatay. Pero hindi naunawaan ng mga adik na to na ang katawan ng kanilang kapwa ay templo ng ESPIRITU SANTO at ang una nilang ginawa ng kasamaan ay hindi ang kanilang kapwa na kanilang hinalay at pinatay, kundi mismo ang ESPIRITU SANTO na nasa kanilang katawan, nananahan din sa katawan ng kanilang kapwa na kanilang pinatay at pinagsamantalahan. Narito na tayo sa huling panahon. Ang ESPIRITU SANTO ay ang Diyos na makapangyarihan na may pag-aari ng buhay ko ay siya ring may pag-aari ng buhay ng buong sangkatauhan. At tayong mga tao ay walang itatago sa ESPIRITU SANTO, na siyang totoong nag-iisang Espiritu at Diyos na siyang lumalang sa ating mga tao, na may pag-aari ng katawan at kaluluwa nating mga tao. Honestly, itong 2025, ito na yung katapusan ng mga corrupt na leader na silang mga kampo ng kadiliman na nasa panig ng demonyong si Satanas. Lulupigin na ng ESPIRITU SANTO itong mundo na to na puno ng kasalanan at babaguhin na niya to. Mapalad ang mga taong naging tapat at totoo na naglalakbay sa Espiritu at katotohanan na may pagpapahalaga sa kanilang kaluluwa at sa kaluluwa ng kanilang kapwa. Sapagkat kikilalanin sila ng ESPIRITU SANTO ng anak, na anak ng Diyos at kapatid ni Jesus sa Espiritu na ipinanganak sa Espiritu ng ESPIRITU SANTO. Kaawa-awa ang mga katulad ni Bongbong Marcos ng mga leaders na silang mga kawatan ng kasinungalingan, na silang mga kampo ng kadiliman, na nasa panig din ni Bongbong Marcos. Kaawa-awa ang kaluluwa ng mga bulaang propeta, ng mga pari na nangahas mangaral ng salita ng Diyos na hindi nila tinanggap ang ESPIRITU SANTO at hindi nila itinuro ang katotohanan. Sapagkat yung mga bulaang propeta na nangahas mangaral ng salita ng Diyos na hindi nila tinanggap ang ESPIRITU SANTO, ang kanilang Diyos at ang mga espiritual, bagkus inidolo nila ang kanilang sarili na sila yung tawaging Father na amang espiritual, ang kanilang kaluluwa ay mamamatay gawa ng kasalanan. Hindi sila patatawarin ng ESPIRITU SANTO at hindi din sila kikilalanin ni Jesus sa harap ng ESPIRITU SANTO, na siyang amang espiritual at Diyos, na siyang ama na parating kasama ni Jesus na ipinakikilala ni Jesus. Honestly, narito na tayo sa huling panahon. At ang labanan dito sa mundo ay Armageddon. Pag sinabing Armageddon, ito ay laban ng espiritual, espiritong mabubuti laban sa espiritong masasama. Honestly, ang laban ni Tatay Digong hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga espiritong masasama na silang kampo ng kadiliman. Minura ni Tatay Digong ang mga pari dahil ang mga pari mga bulaang propeta na nasa panig ng demonyong si Satanas na ang sinasamba na kanilang Holy Father ay ang Papa sa Roma. At sinasayawan at kinakantahan nila ang mga rebulto, santo, santuhan at Diyos-Diyosan, which is hindi iyan ikinalulugod ng ESPIRITU SANTO na siyang Diyos na may pag-aari ng ating buhay. Sapagkat ang ESPIRITU SANTO ang gumigising sa ating sarili, na siyang nagbibigay ng buhay at hindi ang mga rebulto, santo-santuhan at Diyos-Diyosan ng Romano Katoliko na dinala ng mga Espanyol sa ating bansa. Honestly, si Tatay Digong, makakabalik yan sa ating bansa. Tutulungan siya ng ESPIRITU SANTO at ang ICC judges na ipinagyayabang ni Bongbong Marcos, pati si Bongbong Marcos, ay lulupigin ng ESPIRITU SANTO. Dahil ang may pag-aari rin ng buhay ni Bongbong Marcos, maging ng ICC judges, ay ang ESPIRITU SANTO rin na siyang nananahan sa aking katawan, na siyang Diyos na aking sinasamba at pinakikilala na may pag-aari ng aking buhay, na siyang tumawag sa akin para gawin ang aklat na to, para magbahagi ng salita ng Diyos at ng Ebanghelyo sa buong mundo, para ipakilala na tanging ang ESPIRITU SANTO lang nananahan sa katawan nating mga tao, ang nag-iisang Espiritu at Diyos na may pag-aari ng buhay ng buong sangkatauhan na dapat lang sambahin, ibigin ng higit sa lahat at paglingkuran para maging kaisa tayo ni Jesus sa totoong iglesia ng Diyos na ipinanganak sa Espiritu ng ESPIRITU SANTO at kilalanin ng ESPIRITU SANTO na kanyang mga tupa at anak.
Honestly, darating ang araw, itong si Bongbong Marcos ay mamamatay at lahat ng kanyang mga ginawang kawalanghiyaan at kasinungalingan, hindi lang sa kanyang kapwa, kundi lalo't higit ay sa ESPIRITU SANTO na nasa kanyang katawan, ang siyang magbubulig sa kanyang kaluluwa sa impyerno. Hindi siya patatawarin ng ESPIRITU SANTO. At yaong kataas at kayabangan ni Bongbong Marcos ay hanggang dito lang sa lupa. Maging ang kataas at kayabangan ng mga bulaang propeta, ng mga pare na galit na galit kay Tatay Digong, na doon sumasamba sa Rebulto, Santo-Santuhan at Diyos-Diyosan ay magwawakas. Itataas ng ESPIRITU SANTO ang pangalan ni Tatay Digong at tutulungan niya si Tatay Digong na muling makabalik sa ating bansa. Yaong mga politikong pulpol sa ating bansa na silang mga tulad na Leila de Lima, na Risa Hontiveros, yang si Lacson, sina Sotto, tatandaan nyo lang lahat, kayong mga pulpol na mga politiko, na mga double-minded na katulad ni Bongbong Marcos, tatandaan nyo na maging ang katawan nyo ay templo rin ng ESPIRITU SANTO at ang may pag-aari ng inyong katawan at kaluluwa ay ang ESPIRITU SANTO rin. At ang ESPIRITU SANTO ang siyang naghuhukom at nagbabahagi ng katotohanan na siya lang ang nag-iisang Espiritu at Diyos na may pag-aari ng buhay nating mga tao ang dapat lang nating paglingkuran, sambahin at ibigin ng higit sa lahat para malupig ang kasalanan. Honestly, lahat ng kawalanghiyaan na ginagawa ni Bongbong Marcos, sampu ng kanyang mga kasamahan, ng mga korap, tulad niya sina Zaldy Co, sina Martin Romualdez, ay bukas na aklat sa mata ng ESPIRITU SANTO. Sapagkat maging ang kanilang katawan ay templo ng ESPIRITU SANTO at ang ESPIRITU SANTO rin ang Diyos na may pag-aari ng kanilang katawan at kaluluwa, ang may pag-aari ng kanilang buhay. Mamamatay ang sino mang nagmamataas at nagmamayabang sa ESPIRITU SANTO. At ang kanilang kaluluwa ay mahuhulog sa impyerno dahil hindi sila patatawarin ng ESPIRITU SANTO. Narito na tayo sa huling panahon. Ang ESPIRITU SANTO na nasa aking katawan, ang nagbibigay ng buhay sa akin, ang nagsasalita para magbahagi ng katotohanan at ng ebanghelyo ng salita ng Diyos sa buong mundo. Ako, hindi ako natatakot sa sino mang ulupong So, sino mang tao na narito sa mundo na isampal sa pagmumukha nila ang katotohanan na ang may pag-aari ng kanilang buhay ang ESPIRITU SANTO. Dahil ang ESPIRITU SANTO ang nagbigay ng otoridad sa akin para magsalita patungkol sa Kanya at ipakilala siya na siya lang ang dapat sambahin at kilalaning Diyos sa ating puso, isipan at kaluluwa dahil ang ESPIRITU SANTO ang may pag-aari ng katawan at kaluluwa nating mga tao. Bago matapos ng 2025, sinisigurado ko sa inyo na lahat ng mga kupal na pulpul na politiko na nagmamataas at nagmamayabang sa ESPIRITU SANTO, malulupig kayong lahat. Leila de Lima, namumuro ka. Trillanes, namumuro ka. Bongbong Marcos, namumuro ka. Zaldy Co, namumuro ka. Romualdez, namumuro ka. Lahat ng mga kupal na mga korap na leader na nagkaisa para wasakin ang pangalan ni Tatay Digong at sirain nyo, honestly, magbabayad kayo ng utang sa ESPIRITU SANTO. Dahil hindi si Tatay Digong ang una niyong winalanghiya, kundi ang ESPIRITU SANTO na nananahan sa katawan ni Tatay Digong na siyang Diyos na makapangyarihan na may pag-aari ng buhay nating mga tao. Bongbong Marcos, hanggang dito lang sa lupa ang iyong kataas at kayabangan. Tatandaan mong demonyo ka, na templo ng ESPIRITU SANTO ang iyong katawan, na traidor ka, at wala kang itatago sa ESPIRITU SANTO na siyang Diyos na may pag-aari ng iyong buhay. Darating ang araw, papatayin ka rin ng ESPIRITU SANTO dahil lalagutin ng ESPIRITU SANTO ang iyong kaluluwa. At kapag wala ng kaluluwa ang iyong katawan, mamamatay ka. At ang iyong kaluluwa ang siyang babalik sa ESPIRITU SANTO para humarap sa paghuhukom base sa iyong mga gawa at pananampalataya. At dahil naging Judas kang leader, traidor, demonyo, adik, bangag, ka sa mata ng ESPIRITU SANTO na nagmamataas at nagmamayabang sa ESPIRITU SANTO na siyang Diyos na may pag-aari ng buhay mo, mamamatay ang katawan at kaluluwa mo at sa impyerno yon mapupunta. Talagang talaga sinasabi ko sa inyo na templo ng ESPIRITU SANTO ang ating katawan at ang ESPIRITU SANTO na hindi natin nakikita ng mata ang siyang Diyos na makapangyarihan ay ang Amang Espiritual na parating kasama ni Jesus, na nagsugo kay Jesus, na siyang nagbibigay ng buhay sa atin, na siya ring sinabi ni Jesus na nagpapagaling ng may sakit at bumubuhay ng patay. Honestly, Ang ESPIRITU SANTO ang tumulong kay Jesus para siya ay mabuhay na mag-uli ng ikatlong araw. Dahil ang katawan ni Jesus ay templo ng ESPIRITU SANTO at ang ESPIRITU SANTO ay ang totoong Amang Espiritual at Diyos na may pag-aari ng katawan at kaluluwa ni Jesus na nagsugo kay Jesus. Ay ang siya ring Diyos Ama na aking pinakikilala na nagbibigay ng buhay sa akin, kung kaya hinihikayat ko ang bawat tao na tanggapin ang katotohanan sa mga aral ni Jesus na templo ng ESPIRITU SANTO ang inyong katawan. Bongbong Marcos, talagang talaga sinasabi ko sa iyo, mamamatay ang katawan at kaluluwa mo, sampu ng mga kasamahan mong mga traidor katulad ni Juan Ponce Enrile na siyang pinili mong Chief Legal Counsel na advisor. At ang inyong kaluluwa ay mahuhulog sa impyerno. Ang kataasan at kayabangan nyo dito sa lupa na minamaliit nyo ang inyong kapwa, naging magnanakaw kayo, abusado sa inyong posisyon, at ginago nyo ang taong bayan. Dahil gahaman kayo at sakim kayo sa kapangyarihan. Pero ang buhay nating mga tao ay may simula at katapusan dahil ang ESPIRITU SANTO ang Alpha at Omega, ang simula at katapusan na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli. Bye! Thank you!